Magandang umaga mga kahuan! Narito na ang Pagasa weather update today.
Sa kasalukuyan ay wala na tayong minomonitor na low pressure area or bagyo at easterlies na o yung mainit na hangin mula sa dagat Pasipiko ang nakaapekto dito sa ating bansa. Kung saan ngayong araw ay magdadala ito ng mataas na tsansa ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dito sa may silangang bahagi ng Central Luzon. At sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa ay magdadala pa rin ito ng mainit na panahon, lalong-lalo na sa tanghali, at pagsapit po ng hapon at gabi ay may posibilidad na tayo ng mga biglaang pag-ulan, pagkidlat at pagkulog na dulot nga po nitong easterlies. At para nga sa maging lagay ng panahon ngayong araw ng Biyernes, dito sa bahagi ng Aurora ay makakaranas po tayo ng maulap na kalangitan at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog na dulot ng easterly. So pag-iingat po para sa ating mga kababayan dyan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala dito naman sa buong bahagi or sa nalalabing bahagi ng Luzon, kasama na dyan ng Metro Manila, ay patuloy pa rin magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap yung ating kalangitan. Mainit na panahon pa rin po yung ating mararanasan, lalong-lalo na sa tanghali. Ngunit pagsapit ng hapon at gabi ay makakaranas po tayo po, pa rin ng mga biglaang pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. So kapag po tayo lalabas, huwag pa rin natin kalilimutan yung mga pananggalang natin sa direktang init ng araw and also sa mga biglaang pag-ulan. Agwat ang temperatura dito sa Metro Manila ay mula twenty-five to thirty-four degrees Celsius. Samantala dito naman sa buong bahagi ng Visayas at Mindanao, maging sa area din po ng Palawan ngayong araw ay makakaranas din tayo ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan at meron tayong posibilidad din ng mga biglaang pag-ulan, pagkidlat at pagkulog na dulot pa rin ng easterlies. Yung mga regional offices po natin is nagpapalabas po sila ng mga thunderstorm advisories or mga babala ukol sa mga pag-ulan nito. And also during severe thunderstorms ay posible pa rin po tayo makaranas ng mga katamtaman hanggang sa mga malalakas na pag-ulan na maaari magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. So pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan. Agwat ang temperatura sa Cebu ay mula twenty-seven to thirty-two degrees Celsius at sa Davao naman ay twenty-six to thirty-four degrees Celsius. Samantala para naman sa ating heat index or yung damang init, generally yung malaking bahagi pa rin po na ating bansa ay makakaranas pa rin ng mainit na panahon, lalong-lalo na sa tanghali kung saan dito sa Metro Manila yung heat index forecast po natin ngayong araw ay from forty to forty-two degrees Celsius. Samantala, maaari din pong makaranas ng heat index na aabot sa danger level yung malaking bahagi po ng ating bansa, which is forty to to forty-three degrees Celsius. Partikular na po yan sa mga areas sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, maging sa ilang areas din po sa Calabarzon, Mimaropa, sa malaking bahagi ng Bicol Region at malaking bahagi din po ng Visayas, and also sa ilang areas din sa Caraga at Zamboanga Peninsula. So paalala pa rin po para sa ating mga kababayan, kapag po tayo lalabas, huwag pa rin natin kalilimutan yung pananggalang natin sa direktang init ng araw. Hanggat maaari, limitahan lamang po natin yung ating mga outdoor activities, lalong-lalo na po yan sa tanghali, or iwasan po natin yung continuous activities sa ilalim po ng matinding sikat ng araw. And also, ugaliin din po natin yung pag-inom ng tubig upang maiwasan po natin yung panganib na maaaring idulot ng init ng panahon sa ating kalusugan. At para naman sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, wala po tayong nakataas na gale warning. Kaya malaya mga kapalaot yung mga kababayan nating mga isda, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat.